Naranasan mo na ba ang ganitong sakit?
Ay tawag na colon cancer. Oh, kasi hindi hindi na maganda yung pakiramdam ko. Tapos ah, yung kapatid ko na member ng Dok
Ang cancer ay isang terminong ginamit upang tumukoy sa isang malaking grupo ng mga seryosong sakit na maaring makaapekto sa anumang bahagi ng katawan. Nagdudulot rin ito ng kalituhan sa katawan sa pamamagitan ng pag-abala sa normal na proseso ng paglaki at paghahati ng cells. Sa madaling salita, ang cancer ay nagreresulta mula sa isang serye ng mga cell mutations na naipon mula sa isang tiyak na tagal na panahon. Matuto pa tungkol sa cancer sa Pilipinas dito. Ano nga ba ang cancer? Maaring nagsimula ang cancer sa anumang lugar ng katawan tulad ng dugo, colon o baga. Nagsisimula rin ito kapag ang ilang mga cells ay nagsimulang kumilos ng abnormal. Karaniwan, ang katawan ay gumagawa ng mga selula na lumalaki at naghahati. At sa sandaling umabot sila sa isang partikular na edad, ang ilang mga selula ay namamatay at ang katawan ay lumilikha ng mga bagong selula. Gayunpaman, ang cancer ay nabubuo kapag ang normal na siklo ng cells ay nagambala. Ang cell division ay isang mahigpit na kinokontrol na proseso. Karaniwan, ang katawan ay may mga mekanismo na pumipigil sa mga individual na selula mula sa labis na paghahati. Ang ilang mga cell ay nakatakas sa prosesong ito at sila ay nagiging clonogenic. Ibig sabihin, sila ay nagpaparami ng kanilang mga sarili ng walang katiyakan kaya lumilikha ng mga clone o ang sobrang produksyon ng mga cells na ito ay nagdudulot ng mga tumor. Gayunpaman, hindi lahat ng mga tumor ay cancerous. Kapag ang isang tumor ay hindi cancer, ito ay isang benign na tumor. Ang pinagkaiba lamang po sa isang tumor na may kaugnay sa cancer ay hindi ito kumakalat o lumusob sa ibang bahagi ng katawan. Ang mga tumor na nabuo dahil sa cancer ay tinatawag na malignant na mga tumor. Ito ay mga tumor na maaring kumalat sa ibang bahagi ng katawan sa pamamagitan ng daluyan ng dugo o lymph vessel. Iba pang uri ng cancer na kasama sa listahan ng top five cancer sa Pilipinas: Breast cancer, cervical cancer, colorectal cancer, cancer sa baga at ovarian cancer. Mahalagang maunawaan ang mga uri ng cancer na ito upang matutunan kung paano maiwasan ang mga ito, at kung ikaw ay isang babae, ang pagiging pamilyar sa mga cancer na ito ay makakatulong sa iyong gawin ang mga kinakailangang pagbabago sa iyong pamumuhay upang mabawasan ang panganib na magkaroon ng mga ito. Sa Dok Alternatibo, masusolusyonan ang problemang ito kahit anumang cancer iyan. Nirerekomenda po kasi ang pagsunod sa seven days cleansing program o pag-undergo ng vitamin C I V ng Dok Alternatibo.
Pakinggan po natin ang isa sa mga natulungan ng mga services na ito, si Mister Hilon Bilyon, kung saan siya po ay may colon cancer at natulungan ng seven days cleansing program ng Dok Alternatibo.
Kasi may problema ako, tapos yung problema ko sa uh, bituka, dalawang taon na. Kung makinig ako sa mga paliwanag sa ibang mga doktor, ito po ay tawag na colon cancer. Oh, kasi hindi, hindi na maganda yung pakiramdam ko. Tapos, uh, yung kapatid ko na member ng Dok Alternatibo doon sa Davao Oriental, nagtawag sa akin noong February. Kasi yung ano niya, rabies. Na hindi ka magtagal ng rabies daw, mapatay ka kagad. Tapos may goiter siya sa ilalim. Kaya siya ang nagsabi na ito ang ginamit niya, uh, magaling na siya ngayon. Kaya sabi niya, subukan mo, maghanap ka dyan. Kaya naghanap ako dito sa uh, Puerto, nakita ko dito yung ano, pisina. Na sa seven days na cleansing, na walang kain ng rice at saka mga bread at saka mga tilapia o bangus. Uh, sinunod ko yon seven days na cleansing. At maganda yung nangyari kasi dati eight to ten times ako mag ano, bawas sa isang araw. Minsan gabi, limang beses, masakit na yung ano ko tiyan. Kaya noong January twenty, nang hinto na ako magkain ng karne. Iwasan ko yung karneng baboy, karneng baka, karneng manok, lahat na ang karne. Uh, kaya yun, ang bowel movement ko ay ano na, three to four times a day. Medyo nag-ayos na siya. Tapos yung tulog ko, uh, umayos na rin kasi nakaraan, hirap ako makatulog. Na yun. Tapos, uh, nawala yung mga sakit-sakit. Hanggang ngayon, tuloy-tuloy pa rin. Gusto ko matapos yung uh, restoration program ng Dok Alternatibo na three to six months. Uh, matapos ako uh, August twenty-two. Kaya salamat ako sa Panginoon na may instrumento na ginamit ang Panginoon. Kasi uh, kung colon cancer, sa isip ko lang, kung colon cancer to, baka ngayon masubukan ng cancer na siya ang patayin ko, hindi niya ako mapatay. No? Kasi lagi na yung cancer, laging maraming pinatay. Pero dito nagdaan sa atin ngayon, ang cancer ang patayin natin. No? Kaya yun, uh, salamat sa Panginoon na uh, nakadalo ako ngayon na seminar. Uh, maraming salamat po at magandang umaga sa ating lahat.
Pakilala ulit, sir.
Uh, ako po si Jilon Pili Bilyon, katutubong Tagabawa, Bagobo, nanay ko sa uh, doon po sa Malungon, uh, Magsaysay, Davao del Sur.
Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa paksa o kung may problema sa kalusugan, maaari po kayong mag-text sa numerong zero nine four six nine six seven three two one one at kami mismo ang tatawag sa inyo, ka-alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Aranyas para sa Balitang Pangkalusugan.